Balik tayo sa topic. Anong gagawin pag nagkamali tayo sa ating salah? Para maintindihan natin, alamin natin ang pagkakamali ng salah. Sabi ng ating mga ulama, ang pagkakamali ng salah ay maaaring sa tatlong bagay. Ang una, may naiwang parte ng salah. Ang pangalawa, sumobra sa salah. Ang pangatlo, merong pag-aalinlangan. Ang naiwang parte ng salah o pagkukulang sa salah, maaaring sa apat na bagay. Ano yung apat na bagay na yon? Ito po yung kondisyon ng salah, haligi ng salah, obligado na salah, at sunna na salah. Doon po muna tayo sa kondisyon po ng salah. Ano po ang kondisyon ng salah? Ito po yung wudu. Yung tipong patapos na po tayo magsalah. Tapos